Hello mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, no? Ayan, ito naman po yung lingkod, Henry Ghost T V. At welcome po sa ating panibagong episode na puno ng kababalaghan at nakapanindig balahibong exploration. So andito po tayo sa isang gubat mga idol. Uh, bisitahin ko ulit ito. At siguradong sigurado ako na nakilala nyo ang gubat na ito sa exploration nating sa exploration nating gabing ito, na sigurado ako nakilala nyo ang lugar na ito. So shout out nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan, lalong lalo sa nag-share ng aking mga video, sa solid follower ko. Shout out, shout out sa inyong lahat at ingat po kayo palagi mga idol. So ano pang hinihintay natin? Tara na, samahan niyo kong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. So ayan mga idol, no? Ito yung lugar. Sigurado ako na kilala, natatandaan nyo ang lugar na ito mga idol. Ayan. Ayan o. Hmm? Ayan mga idol. May narinig pa kayo nagsasalita. Ang daming nagsasalita. Oh! Ayan, may sumisigaw pa. Mga idol. Oh! Pag, pagpupun- pagpupunta talaga ako dito mga idol, may narinig talaga akong mga busina ng sasakyan. Oh. Oh. Ayan. Oh. Ayan mga idol. Marami nagsasalita, di ba? Tabi-tabi po. Oh. La. Ayan mga idol. Sana na rin na talagang may sumisigaw na bata. Oh. Oh. Tabi-tabi po. Ayan mga idol. Uy. Hindi po tayo. May ano, gagamba. Oh! Nagulat tuloy ako mga idol.
Oh, ay mga idol. Parang may naglalakad. Saan narinig niyo mga idol? May naglalakad talaga. Saan kaya yan? Tingnan niyo mga idol, grabe yung oh! Ah, mga kaibigan, andito pa ba kayo? Ayan mga idol. Oh. Nakatakot yung lugar mga idol. Oh. Yan. Oh. Mga idol. Tabi-tabi po, pura bayag. Oh! Grabe. Tumama tayo, parang ang tahimik ng paligid. Kitang-kita niyo mga idol ha. Oh! Ayan. Grabe. Nakatakot yung lugar mga idol. Huh! Wala. May tumatawa mga idol. Saan kaya yan? Ayun yun. Saan banda yan mga idol? Ayun na naman yung tumatawa. Na mga idol. Sana narinig na, narinig nyo na may tumatawa talaga. Kakaiba. Ah, kaibigan, kayo ba yan? Tabi, tabi po. Naglaglag lang po. Baka paglaruan tayo dito mga idol.
Grabe. Ang sukal kasi mga idol. Uh. Katakot yung lugar. Uh. Ayun mga idol. Saan kaya banda yun? Ah, kaibigan, kayo ba yan, kaibigan? Oh. Ito. Ito nakita natin mga idol. Ayan o. Mga idol. Ito makita natin ano sa punso. Tabi-tabi po. Ano sa punso mga idol. Baka siya yung parang tumu... Oh! Parang may naglalakad talaga. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Hmm. Ayan. Narinig niyo ang tawa mga idol. Di ba may tumatawa? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. May nakatira ba dito? Oh! Ayan mga idol, may sumisigaw. Ayun. Dito tayo mga idol. Oh, natakot ako dun sa ano. May tumatawa kasi. Bye-bye.
Grabe, nakakatakot yung lugar mga idol. May yung tumatawa mga idol. Saan na rin yun mga idol ha? Grabe yung tawa, ang liit ng boses talaga. Hindi ko alam baka yun yung nakita kita natin. May nakatira yun mga doon mga idol. Grabe. Ayun na naman mga idol. Saan ba ko dumaan mga idol? Hindi ko alam kung ano, saan na to. Na ano na ko. Saan ba ko dumaan kanina? Parang nawala ako mga idol. Saan ba ko dumaan kanina mga idol? Nawala. Oh! Ayun na naman. Ayun na naman mga idol. May maliit na boses na naman mga idol. Biglang, hindi ko alam mga idol kung saan ako dumaan kanina. Parang nawala ako. Dito siguro. Dito mga idol. Parang dito ako dumaan kanina. May bangin pa dito mga idol. Saan kaya ako dumaan kanina mga idol? Parang nawala ako dito. Narinig ko yung mga buo. Ayan mga idol. May boses na naman, maliit. Mga idol, parang nawala ako. Saan ba ako dumaan kanina? Parang nasa gitna ako ng kakahuyan ah. Ano to? Teka lang mga idol ah. Ibaliktad ko muna yung ano ko. Sanina ko. Damit ko.
Baliktad ko muna kung damit ko mga idol. Pero nawala ako sa ano mga idol. Saan na kaya banda ito? Ayan. Tapos na mga idol. Oh, yan. Yan. Ito siguro yung mga idol. Ito siguro ako dumaan kanina. Ito siguro na yan. Parang bumalik lang ako ah. Bumalik lang ako mga idol. Narinig niyo ba yung maliit na boses mga idol? Ah, grabe no. Baka yung nakita natin punso kanina. Yung mga idol, pinaliktad ko yung damit ko. Ayan o. Baliktad na yan. Ah, ayan. Ito yung daanan mga idol. Ayan. Dito ko dumaan kanina. Ito yun siguro. Ito yung idol. May malaking puno kasi yun mga idol sa gilid eh. Yung dinaanan ko. Yun yung hanapin natin. Saan kaya yung banda? Ay, ito. Ito yung mga idol. Ito yung malaking puno. Ayan o. Ito na yan. Uy! Ayan yung flashlight ko mga idol na. Ano naman? Ayan. Ayan, kakaiba na ito mga idol. Ayan, nakita ko na yung labasan mga idol. At hanggang dito lang siguro yung video ko mga idol kasi pag ganito talaga yung flashlight ko, ayan o. Hindi ko yan inano. Ayan o, naka on off. Oh, mo on off na siya. Delikado na to kasi hinihigop na yung baterya natin. So ayun, yung na ano natin na boses kanina na maliit ng boses mga idol, iwan ko kung ano yun. So ayun mga idol, hanggang dito lang yung video ko. At sana huwag niyong kalimutan i-share at i-like, malaking tulong na po yun sa akin. Maraming salamat po. And God bless po sa ating lahat. Bye bye po.